Kuya Rod, salamat sa pakikipagkita sa akin, ha.
Matagal ko na rin kayo gustong bisitahin ni Aling Alira. Simula pa nung nalaman ko yung nangyari sa Kuya Jasper mo. Pero wala na pala kayo sa Pook Paraiso. Then, nakikiramay ako.
Sa totoo lang, yan nga mismo yung dahilan kung bakit ako nakipagkita sa'yo ngayon, Kuya eh. Gusto ko sanang buksan ulit yung kaso sa pagkawala ni Kuya. Ayaw mo bang mabigyan ng hustisya yung pagkawala ng dati mong partner sa trabaho? Di ba katulad ni Kuya, gusto mo rin namang pabagsakin ang sindikato sa Pilipinas?
Siyempre naman. Pero Em, iba na ngayon. Mahirap na ngayon.
Ano ibig mo sabihin, Kuya Rod?
Kapag pinilit kong buksan ang nangyari sa kuya mo, at pati na rin ang lahat ng nalalaman niya tungkol sa mga Perez Castillo, baka hindi lang ako ang sumunod sa hukay. Pati na rin ang asawa at anak ko. Pasensya ka na, Em.
Carlo J. Caparas, Totoy Bato. Weeknight, seven fifteen p m. Pagkatapos ng Ang Mutya ng Section E sa Primetime Primera.